Zile, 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 zile eu alerg, chiar mile, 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 mile. Zile, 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 zile eu alerg, chiar mile, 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 mile.
Ayan, yan. Uh, good morning, good morning guys. At uh, welcome sa aking Aponte channel. Uh, dun sa mga nakapalo na at saka share sa ating mga nakaraang video at dun sa mga bagong makakapanood nitong ating video, uh, konting kaalaman at uh, pag-aaral lang tungkol dito sa ating mga coins guys. At uh, disclaimer lang dun sa mga bago nating mga uh, nagpa-follow dito sa video natin, no? Uh, ano lang, uh, ika nga eh, stay put lang kayo dyan at uh, kunin nyo lang kung ano yung mga medyo uh, ika nga eh, uh, makakatulong para sa inyo kung uh, kursunada nyo o gusto nyo yung mga ganitong klaseng uh, libangan. Ika nga, actually ito is uh, parang libangan lang ito ng mga collectors. At the same time, uh, kinokolekt din nila at uh, dinidisplay. At the same, pagdating ng araw kasi nagkakaroon din ng mga ika nga eh, uh, values. So ika nga eh, depende yan sa mga collectors, no? Meron naman yung mga nag-hunt lang para ika nga matulungan yung ating mga collectors, no? Na para mabuo yung kanilang mga binubuong mga series. At uh, meron naman dyan na uh, at the same time uh, nag-hunt din ng mga hard to find at uh, yung mga error coins para naman kahit paano maibenta nila sa mga collectors na namimili ng mga ganitong klaseng coins. So dun sa mga bagong viewers natin at mga makakapanood nitong uh, ating content, at kung gusto nyo pumasok sa ganitong larangan ng uh, ika nga coin collection, kayo man ay uh, may hilig sa mga ganitong uh, tinatawag na mga numismatic, mga numismatic people, yun. Ika nga ay mahilig uh, mangolekta ng mga coins, yan. So, yan, para dito, uh, kung gusto nyo yan guys, uh, stay lang kayo rito. Uh, follow, like, and share nitong ating mga videos. At uh, don't forget to subscribe na rin para naman na uh, ika nga eh, uh, masundan nyo yung ibang ating mga uh, pag-aaral tungkol dito sa coins. Actually, uh, bago pa lang din tayo dito sa pangongolekta ng mga coins guys.
At uh, sa ngayon po, hindi po muna ako namimili. Ha? Baka naman sasabihin ng iba <laughs> dyan. Oh, uh, content creator ito, namimili ng mga coins. So sa ngayon guys, nag-i-enjoy lang ako mangolekta muna ng mga tinatawag na hard to find, semi-hard to find, at the same time yung mga tinatawag na error coins. At uh, ayun, uh, personal ko lang muna ito guys, no? So samahan nyo ako guys kahit papano, at uh, at the same time siyempre sa pagtutuklas kung ano bang klaseng mga coins ang uh, ika nga pwede natin mapag-aralan ngayon. So guys, ngayon na uh, meron tayong i-discuss yan, yung nakikita mo dito sa ating uh, video, which is yung uh, five peso N G C coin na from year twenty seventeen at twenty twenty na round series, no? Ayan ang ating uh, tutuklasin ngayon, at kung alin ba rito yung mga ika nga may mga uh, may mataas na value sa ngayon at medyo hinahanap at uh, kailangan nating uh, ika nga itabi, no? Pagdating ng panahon kasi magkakaroon to ng tinatawag na uh, magandang value, no? At uh, yun, sa ngayon ay mga hinahan, hinahanap na yan at binibili ng ibang mga collectors. Alright? So ito depende kasi sa sipag. May mga, siyempre may mga collectors, lalo na yung mga mayayaman, hindi mo na masyadong ika nga eh, uh, hindi na yan yung kamo maghahunt pa, no? So basta't may nagustuhan silang mga coins at naipost nyo yan dyan, actually yung mga talagang legitimate na mga collectors guys, bibili niyan sa inyo, no? Lalo na kung mga uh, ika nga tinatawag nila mga uncirculated, yung ika nga bago na halos hindi pa nagagalaw ng kung sino man, no? Lalo na ta, fresh from the <laughs> ika nga may tinatawag sila na yun dun sa ano, blister pack, no? Hanggat maaari yun ang mga gustong-gusto nila binibili kahit sa mataas na halaga. So yun guys, I, I hope uh, medyo napahaba yung ating intro, no? Oo, medyo napahaba ng konti kaya medyo uh, simulan na natin kung ano ba itong mga nandito sa picture para matuklasan natin kung ano, ano ba rito yung mga common, at the same time ano ba yung dapat nating kolektahin. So let's go! Apunti na!
So guys, dito ah, simulan natin sa unang variant. So ito yung five peso na from twenty seventeen to uh, year twenty twenty na round uh, N G C series guys, no? So uh, yung twenty seventeen guys, meron yan mintage na twenty-eight percent, no? At ang uncirculated niya, uh, uncirculated niya, ika nga, ibig sabihin yung uh, ang presyo niyan, uh, update ngayon is nasa sixty-three pesos. So yan yung ayon niyan kay Numista. At ang uh, yung twenty eighteen, no, na uh, mintage ay merong uh, sixty cent, uh, yung common yan, ha, yung common to guys. Ito yan, ito yan, ito yan. Yan, yan, yan. Yan, yan, yung common guys. So actually yan, mga inano na natin yan na ika nga eh, mga ito, ito yung mga hinant natin ngayon at ito yung mga nahunt natin nga guys. Yan yung mga nahunt natin, uh, mga coins from twenty seventeen to twenty twenty. So yan na yan. At yan ang i-discuss natin, no? At kaya ito, ito yung uh, pangalawang, uh, ito yung pangalawang yan. Ayan yung twenty eighteen na common, no? Kaya nandyan common na uh, meron sixty-six percent. Ibig sabihin na mintage, so mataas, marami ang uh, ginawa nito. So, so kung ika nga sa one hundred uh, pieces, sixty-six percent ng one hundred, yun ang uh, ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So marami. So dito sa twenty eighteen, hindi masyado dun sa common, no? Hindi, ika nga, hindi natin pwedeng uh, kolektahin. Although magko-collect lang siguro tayo dyan yung mga uncirculated and fine condition, mga magtatabi lang tayo ng at least mga five pieces lang yun. Para lang sa ika nga pag, uh, pagko-content natin. Pero as a value, as a, para dun sa mga collectors, eh, wala, wala pa pong ganoong kalaking uh, halaga yan. So yun nga, ang uh, uncirculated niya is uh, sixty-three. Pero sa twenty seventeen guys, uh, yung twenty seventeen na may twenty-eight percent na uh, ika nga, eh, uh, na ginawa, no? Pero ngayon ay uh, balita ko nagkakaubusan na dahil nga ito uh, yung twenty seventeen, itong nauna guys. Yeah, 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 yung nauna na yan na nag-iisa dyan sa harap.
Eh, sa ngayon ata ay medyo pinag, uh, pinag-aagawan na yan sa market ng mga collectors natin at saka mga coin hunters. Dahil uh, na-identified ata na isa siyang uh, transitional error, no? Kaya kahit na mataas yung tinatawag na mint year, uh, yung mintage niya, eh talagang uh, nagtatabi na at halos sa uh, bibihira. Ayan, kung mapansin nyo nga, swinerte pa ako. Biro mo sa twenty-eight percent, isa lang ang uh, nakolekta ko ngayon. Ayun. Buti na lang nga, may nakolekta pa, at least may na-sample tayo dito ngayon sa ating video. At uh, yun na nga tayo guys, at least sa twenty seventeen, yun lang ang masasabi ko guys. At pag meron kayo niyan, uh, medyo itabi nyo na yan, no? Uh, lalo na doon sa mga bago na willing uh, uh, sumunod sa yapak ng mga collectors. At uh, ito na yung mga ika nga, pwede nyo uh, masundan din, no? So please do like and share. Uh, don't forget to follow and uh, subscribe to my channel para kahit papano ma-notified kayo. Uh, para pag may mga videos tayong ganito, at least uh, papasok yan sa inyong mga notification. Alright? So, yun. Yung twenty seventeen, napakahalaga niyan kahit tinatawag na ma- marami ang mintage. Pero ngayon, sa ngayon guys, at medyo nagkakaubuso na yan. At medyo talagang kinokolekta na yan ng mga collectors at uh, collectors hunters. Gawa nga nang siya ay uh, uh, napaulat na isa siyang uh, transitional uh, error coin, yung twenty seventeen. Alright? So, balik tayo sa twenty eighteen at nabanggit na nga natin ito, ito, ito yung uh, uh, common at ito na nga yung ating mga na-hunt. Nandiyan na, nakatambak na guys. So, <clears throat> yan, meron pang isang uh, lumabas niyan. Yun naman ang dapat nating uh, hanapin guys. Yung twenty eighteen naman uh, na frosted die. Frosted naman siya. So ito guys, yung mga nahunt natin ngayon, ito number two. Uh, hindi tayo pinalad na magkaroon ng frosted die. So ibig sabihin ng frosted die, uh, die na uh, hindi uh, hindi in-specified kung uh, obverse o reverse. So meaning both side yan guys. So ibig sabihin harap at likod, uh, frosted siya. So yun yung uh, labas ng twenty eighteen at uh, hindi tayo pinalad ngayon at wala tayong na-hunt guys. Ayan.
So, meron lang siyang, uh, yung, uh, twenty eighteen kasi is, uh, meron siyang sixty-six percent, no? Gaya nga ng sabi ko kanina, sixty-six percent na ginawa yung mintage. So, kaya lumalabas na common lang siya. Pero yung uncirculated niya, may halaga na rin sixty-three pesos, no? So, mataas na rin ang halaga ng, uh, basta't uh, uncirculated and brilliant yung inyong, uh, naitabi na yan, eh, babayaran din niya. Pwede nyo maibenta sa halagang, uh, sixty-three pesos sa ngayon. Alright? So, depende yan sa inyo sa pag-uusap nyo ng, uh, buyer, no? Pero dahil common nga yan, uh, pero na lang kung common yan, pero talagang kakaiba yung kanyang, uh, pagka-brilliant na uh, pagka-uncirculated, eh, mabibili yan, guys. At, uh, yun nga, yung twenty eighteen na, back tayo sa twenty eighteen na frosted die, meron lang siyang four percent. So, ibig sabihin, konti lang, four percent lang ang inilabas ng B S P, no? Ng Bangko Sentral ng Pilipinas. four percent lang. So, uh, ito yung mga medyo, uh, kailangan nyo, uh, uh, i-hunt. At the same time, itabi nyo na to. At, uh, pagdating ng araw, medyo magiging, uh, hard to find na ito. Sa ngayon pa lang, medyo hard to find na nga. Eh, medyo mataas ang value niyan, guys. So, yan yung mga dapat natin kolektahin. Yung twenty eighteen frosted die na meron lang, uh, four percent, uh, ayon sa Numista, no? Ito yung twenty eighteen na to na frosted die. Ha? O, yan. So, doon na tayo sa twenty nineteen, guys, ha? Sa twenty nineteen naman, uh, kung mapapansin niya, yung, uh, yung pangatlong, uh, layer natin dito, ayan, medyo makapal. At, uh, isa rin sa mga common. Common siya. Pero, uh, meron naman siyang thirty percent. Ibig sabihin, yung mintage niya, thirty percent. Ibig sabihin, sa hundred, uh, sa one hundred percent na ginawa, halimbawa, kung ilang millions man yan, eh, sinampol na natin sa one hundred lang. So, ibig sabihin, sa one hundred, thirty percent ng twenty nineteen, yung mintage or yung ginawa ng B S P na i-release, ah, nila nung, ah, year twenty nineteen. Alright. So, lumalabas na common talaga siya. Pero ika nga ay eh, medyo, ah, mas mababa siya ng konti dun sa common ng twenty eighteen. So, lumalabas yung talagang pinaka-common lang yung twenty eighteen. Ah, pero sa mga coin collectors, no guys, ah, hindi naman mabubuo yung kanilang mga B S P series na binubuo. Ah, eh, kundi sila magsusubi ng, ah, ah, twenty seventeen, twenty eighteen na mga common. So dito dinidiscuss ko lang guys, ah, na dapat eh, frosted, no? Alright. <clears throat> So, <clears throat> at least malinaw na sa lahat guys. Yung twenty eighteen, no, mamaya bibigyan ko na lang kayo ng sample ng uh, tinatawag na frosted, no? At uh, at least nandito na tayo sa part na to, no? Ito, ito, ito. Yan. Yan yung common na twenty nineteen na merong mintage na thirty percent at meron pa rin siyang isang variant. At mapapansin nyo, ito na yung isang variant niya na medyo, medyo na buenenas naman tayo para at least magawa natin sample guys. Ito naman kung ang uh, sa twenty eighteen eh, frosted die na both side, halimbawa yung obverse at saka yung uh, reverse niya, eh kailangan na frosted, no? Uh, dito naman sa twenty nineteen guys, no? Ang uh, lumabas naman na ginawa nila na may mintage lang na two percent dito sa twenty nineteen, uh, two percent lang guys. Ang, uh, so ibig sabihin napakababa na to. So ito na sa ngayon ang uh, isa sa pinaka hard to find dito sa mga coins na topic natin dito sa uh, twenty seventeen up to twenty twenty na five peso, no, na round N G C series. Ito na yung medyo pinaka-rare natin na dapat hanapin, yung uh, tinatawag na frost reverse. Okay. So ayan. So papakita ko sa inyo guys ha, para at least uh, uh, makita nyo yung frost. Ayan. Ayan, nakikita nyo yung parang maliwanag na ano, ayan. Ayan guys, yung parang naglalaro na na parang icy siya. Na, nag, yun oh. No, ayan, parang uh, nag, naglalaro-laro dyan, ayan. So ibig sabihin, reverse, nakabaliktad, yung baliktad ng coin. So tama doon sa sinasabi na ito yung uh, frost reverse ng twenty nineteen. So mamaya ibabaliktad natin. So ayan guys, yung uh, reverse lang. So ibig sabihin, yan lang ang frost. At uh, pag hinarap natin yan guys, ayan guys, normal lang siya. Wala siya yung, uh, yung parang naglalaro na umiikot na gano'n na uh, parang kumbaga sa yelo, di ba? Na parang makintab na umiikot yon na nagmi-mirror. So yan yung sinasabi at mapapansin nyo, ayan, twenty nineteen yan guys. So yan na yung sinasabi nga ni Numista na uh, hard to find na twenty nineteen na frost reverse. Okay guys, at least kahit pa paano swinerte tayo, no? Meron tayong nahunt nito. At uh, ayun, kaya nakapagawa tayo ng video para dito. So para naman at least kahit pa paano, uh, makatulong din tayo doon sa mga at medyo ayun, sandali at medyo
Zile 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 eu alerg al mile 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 mile.
uh, medyo hininaan lang natin, medyo nag-e-echo. So ayan guys. So yun, yun, yun yung may two percent lang na ginawa ang uh, twenty nineteen ang B S P. So sa ngayon, siya yung lumalabas na number one sa dapat hanapin nyo. So malinaw na ba sa inyo guys? Ayan ba? Yan, kita nyo. Yung reverse, no? Ayan, naglalaro yan, no? Yan yung cross, cross reverse kung tawagin guys. So, meron lang siyang two percent na minute, uh, mintage. So, kokonti na lang to. So, I hope dun sa mga uh, collectors at dun sa mga gustong pumasok sa ganitong larangan, eh, pag napadaan yung coins na ito sa inyo, eh, medyo itabi nyo na guys. Alright? So, inuulit ko, hindi po ako bumibili at nag-i-enjoy po ako mag-hunt. At uh, yun po, at nagbibigay lang po tayo ng tamang impormasyon para dun sa mga may hilig at mga coin fanatics at mga new, uh, may tinatawag dito mga ano, uh, numismatic people uh, tulad natin. Alright? So ayan, at least nakita nyo na. Ayan, at medyo sunerte tayo. Nagkaroon tayo ng twenty nineteen na frost reverse. Okay? At uh, meron pa tayong isang itatakel. May huli pa tayong itatakel, which is siya yung pinaka uh, ika nga eh, sumisigunda naman, no? Sumisigunda yung ating uh, last variant na year twenty twenty. Itong uh, twenty twenty na ito guys. <clears throat> Ito guys. At uh, ito na nga yung aking mga isa sa mga nahunt din. Itong year twenty twenty na to, eh, uh, meron lang siyang uh, four percent naman, no, na mintage na ginawa, o yung frequency, no, kung tawagin ng iba, frequency na ginawa ng B S P, no? Ayan, kung mapapansin nyo dyan guys, ayan yung date niya.
Ayan, i-ano natin. Ayan, twenty twenty yan guys. Yan. Ah, medyo, medyo ano siya, no? Med-, medyo, ah, very fine siya. Fine and very fine kasi medyo may mga gasgas na ng konti. Pero yan, at least four percent lang yan guys. Ah, ang, ah, minute niyan, so isa to sa pangalawa sa mga ika nga eh, hinahanap ng ating mga coin collectors, no? So dun sa mga bago guys, at least nagkakaroon kayo ng idea kung which is which, kung sino ba yung uh, dapat nyo uh, kolektahin, no? So at least yan, yung twenty twenty, so yung twenty seventeen, although malaki ang kanyang mintage, pero dahil nga uh, base nga dun sa kanilang uh, ano, dahil yun ay naging transitional error, at uh, kaya, kaya medyo mahirap na kayo makakuha ng twenty seventeen uh, na year na five peso uh, round series na N G C. So yon, base yon sa ating uh, mga nakalap na impormasyon at uh, kaya kung may mga dumadaan kayong twenty seventeen at kayo isang numismas-, numismatic, no? At uh, yung iba naman ay gusto lang uh, magbenta, tumulong sa ating mga collectors. Uh, katulad ko, no? Halimbawa may mga collectors na may magugustuhan yung ating mga nakokolekta, eh pwede naman namin pag-usapan yan guys. Alright? So, at least yan yung twenty twenty na may four percent. So, yan yung mga dapat nyong uh, tandaan guys. Yung twenty seventeen, uh, although meron siyang twenty-eight, so ibig sabihin malaki ang chance nyo na maka-hunt kayo nito dahil uh, twenty-eight percent, malaki-laki, marami-rami yung uh, inilabas ni B S P nito. Pero siyempre dahil nga ito'y transitional error, uh, puma-, uh, base, base nga doon sa mga uh, anal-, analysis ng ating mga, kung ano, mga senior sa numismatic, eh, transitional error, kaya talaga medyo nagkakaubusan na to at uh, medyo tinatago na ito, no? So kung sino man yung mga, pero kung hindi ka naman numismatic katulad namin guys, eh i-share nyo na lang doon sa mga kaibigan nyo katulad namin na mahilig mag, uh, collect ng mga ganitong coins, alright? So ayan, twenty seventeen at yung twenty eighteen na uh, frosted die. So ibig sabihin frosted die both side yan guys ha. At uh, actually kung may nilalabas naman, may makikita kayong uh, uh, minsan naman kasi may, uh, hin, uh, pag hindi rin kasi na isasubmit sa numista, no? Uh, minsan yung variant, eh, magugulat ka na lang bakit may variant na gano'n, at na-experience ko nga yun, na wala minsan sa record ni Numista pero may lumabas no, na gano'n. So ibig sabihin, napakaswerte mo na. For example, yung uh, twenty eighteen na ang nakalagay lang sa Numista is Frost Die, eh may lumabas na Frost Reverse o Frost Obverse, di ba? O, so, ibig sabihin na wala sa record, pero dapat mong itabi yun dahil ibig sabihin na naka-jackpot ka doon. Yung mga rare na wala pang uh, sabihin na hindi na i-record. So ayun, mga number one yun sa mga pinag-aagawan din ng mga coin collectors yun pagka ganun. So ayun ha, twenty seventeen at yung twenty eighteen na Frost Died, Die, Frosted Die, at uh, yung twenty nineteen na Frost Reverse, which is siya na nga. Ayan, nakikita nyo yung uh, nakahanta ko ng isa at sunerte ako guys, at saka isang twenty seventeen, ayan. At uh, hindi ako pinalad na magkaroon ng twenty eighteen na Frosted Die. So, uh, at dito naman tayo medyo sinerte. At uh, itong twenty twenty na, uh, twenty twenty natin guys, medyo nakadali naman tayo ng tatlong piraso. Ayan. So okay na rin, okay na rin sa halagang uh, uh, sa halagang one hundred na ating uh, pinagpalit, ha? Yun sa <clears throat> ika nga eh, tindahan ni Aling Shaw, no?
Zile, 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 zile eu alerg. Gal mile, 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 mile.
Ayan, medyo buenas naman tayo at nagkaroon tayo ng isang twenty seventeen at isang uh, Frost Reverse na twenty nineteen at tatlong pirasong twenty twenty na uh, five peso round N G C series. At yun lang guys, I hope na may natutunan uli kayo dito sa aking video na medyo humahaba na guys. At don't forget to follow, like, and share and subscribe para sa more content pa natin. Alright? Para ika nga medyo uh, makasunod po kayo sa ating uh, uh, ma-notified kayo kung just in case na magkaroon ulit tayo ng mga video at mga gagawin pang susunod na mga videos. At yun lang guys, at uh, God bless to all and apunte. Bye-bye!